Hello, Cancer Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for April 28 hanggang May 4. So Cancer, tulad po nakagawian, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Cancers po yan. Okay po? Kaya patalasin nyo po ang inyong intuition para po makuha nyo ng tama yung mga messages na angkop para po sa inyo sa ating reading for today. Thank you po again sa mga nagdo-donate po ha, at saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Napakabait niyo po sa akin. Maraming maraming salamat po sa iyong generosity and kindness po sa James Tarot PH. Okay, Cancer, ano naghihintay sa inyo ngayong April 28 hanggang May 4? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Fool card. Ooh, new beginning. In the area of what you want, you have the Two of Pentacles. In the area of what you need, you have the Ten of Wands. In the area of what's affecting your current energy, you have the Seven of Swords. In the area of your near future, meron kang the Empress card. Wow! Pag-usapan natin later because ang ganda nito. In the area of your challenge this week, Cancer, you have the Hermit card. In the area of your fortune, you have the Six of Cups. Beautiful. In the area of your divine advice, meron kang the Hanged Man. And your outcome this week, Cancer, you have the Four of Cups. Okay, lovely. Pag-usapan natin yan later. But first, at the bottom of your deck, you have the Chariot card. Ooh. This time around, Cancer, ano yung mga bagay, endeavor, o plano na iniisip mong matuloy this time? Meron ka bang mga iniisip na urong-sulong o alinlangan sa mga bagay na gusto mong gawin? I'm hearing someone is now ready na lumipad na ibang bansa o lumipat na ibang bahay, ibang apartment. Kung dati renta kayo ng renta, parang this time around, yung bagay na yun, iiwan mo na sa nakaraan. Meron ka na ngayong pagkakataon to really find a place kung saan ikaw ay happy. I'm hearing you are now ready to move forward and find new opportunities outside of a certain place na parang iiwanan mo. This is very, very big for those who are ready to shift from one trabaho to the other. Parang merong pagbabago o transition sa life mo this time. And I'm seeing that you are guided, you are protected, and may pagka ready sa bagay na ito. At ikaw to, Cancer, as naglingering ang iyong energy sa bottom of your deck. So congratulations kasi may pagkilos at ang lakas ng energy mo sa iyong sariling reading for today. So start na po tayo. At the center, you have the Fool card. The Fool card is all about new beginning, chances, taking risks.
Going for it, fighting for it, kahit hindi sigurado, kahit hindi malinaw ang pupuntahan, pero may kutob ka, meron kang intuition na maybe this time, I'm ready. I will go on to this adventure, being playful, merong pag-try, pagsubok sa mga bagay na bago, sa mga bagay na parang iniisip at nararamdaman mo na para sa'yo, kahit na walang kasiguraduhan, walang kalinawan, pero may paglaban eh, may katapangan dyan. So, napakaganda ng pasok ng iyong core energy sa iyong background because both of these energies are both ready. Handa silang sumugod at gumawa sa mga bagay na bago. May katapangan, may pagsugal, pero nandoon yung paniniwala at taimtim na pananalig na makukuha mo yung gusto mo. So congratulations. The Fool cards being clarified by the Two of Cups. Yes, this is all about your choices. Pwede din tong pag-ibig. Handa ka na bang sumugod for a new love or try? Parang this time around, merong kalakasan sa'yo. Parang this time nakapag-decide ka na, okay, why not? Why not try ko ulit umibig? And then may iiwanan ka in the past. Meron ka na parang you're now ready to move on and try your luck this time with a new lover. But for some, nakikita ko dito na ito ay sakripisyo. You are now ready to sacrifice everything in your life in order to begin with a new journey, to begin with a new fight in your life. May mga bagay siguro ngayon na parang natatakot ka o nag-aalinlangan ka o may kaba o may overthinking na rin. Pero dahil Two of Cups is also about choices, mga pananalig, pagpili sa mga bagay na importante sa atin, talaga nilalakasan mo ang loob mo kasi ang view mo ay nasa future para sa magandang kinabukasan ng iyong family o ng iyong sarili. Nakikita ko rito, you are changing careers. You are trying your best to find your fortune or find beautiful opportunities outside of the places na dati mong kinasanayan. And now ready ka na. And that taking risks is all about you fighting. And parang nakikita ko, totoo lang, nakikita ko na you are aligned with your higher purpose. Kung ano yung gusto na ipagawa sa'yo, yun ang ginagawa mo this time. So, don't worry kung ikaw man ay ngayon ay nasa transition ng paglipat, you are on a better hands. At saka maganda naman tong path na iyong ginagalawan. Okay, Cancer? In the area of what you want, you have the Two of Pentacles, choices. Meron kang pinipilit na decision this time. I'm seeing na parang kahit mahirap, kahit di sure, kahit na may kaba ka din, pinipili mo ito, decision mo ito. May mga bagay kang pilit mong pinagsasabay o meron kang mga bagay na kailangan mo i-juggle ano, at the same time, pamilya and then bills, and then sarili mo rin kaligayahan, ganyan. So parang ikaw nahihirapan ka rin balansehin ng mga bagay-bagay, pero you don't have a Ang weird sabihin, you don't have a choice but to make a decision. Napaka ano, no? Napaka-contradicting. Wala kang choice but to make a choice. Ganyan. So, ngayon, sinusubok ka ng kapalaran, Cancer. Maraming bagay na paparating sa buhay mo at marami kang gustong tahakin na landas. But here you are fighting and making a very concrete decision para sa future mo. So what I'm hearing, this is like for your future. Talagang umaabante ka at nilalaksan mo ang loob mo. The Two of Pentacles is being clarified, yes, by the Nine of Wands. Talagang sinubok ka na ng panahon, try and try again many, many times. Dapa, pagod, bangon, struggle, and then laban ulit, bangon ulit, trabaho ulit, sugod ulit. Paulit-ulit, I'm seeing you trying your best to make the ends meet. Marami ka sigurong bills na kailangan bayaran, mga, I don't know why, pero nakakita ko ng bahay because Nine of Wands is also about home. Kung may pinapatayo ka bang bahay ngayon o kinukumpuning bahay o may pinapaayos ka in a home setting, ito yung parang ikaw talaga naghanap ka ng desisyon to really parang wala akong choice, kailangan ko itong gawin for the family. Ang tagal na namin nag-struggle, to end the struggle, I need to do this. Magkasunod na magkasunod ang iyong Nine of Wands, tumatawid ka sa Ten of Wands in what you need. You really need to push through. Yan ang sabi sa iyo, Cancer, ng iyong spirit guides. Kahit gaano kahirap, kahit gaano nakakapagod o parang feeling mo, meron pa bang balik ito sa akin? Meron pa bang pagbabago ito sa akin? Matagal na akong push ng push sa buhay, kayod ng kayod, pero parang walang nagbabago, ano? So, sobrang hirap mo this time. Hindi mo alam kung paano mawawala yung mga bigat sa dibdib mo, bigat sa likod mo. But with the Ten of Wands here, malapit ka na sa finish line. Malapit ka na sa gagawin mo. Kung ikaw man ay gumugugol ngayon ng maraming oras sa pag-apply ng trabaho, sinasabihan ka ng spirit guides mo na isa pang push and you will get to that destination. Makukuha mo na yung wini-wish mo, yung hinahangad mo. I-push mo pa ng isa. Ten of Wands, dulo na ito. Dulo ito ng pagtatrabaho o pagsisikap sa isang bagay na para ang tagal-tagal mong gustong i-acquire. And I'm telling you, Cancer, magkaroon ka ng kapayapaan sa iyong dibdib na malapit nang matapos ang iyong paghihirap. Kailangan mo lang daw talaga isa pang push, isa pa, kasi malapit na malapit ka na sa finish line ng problemang ito. The Ten of Wands being clarified by the Queen of Pentacles. Kailangan mo daw this time na parang nurturing love for yourself. Parang this time around, I know pagod na pagod ka na, pero vina-value mo yung bagay na ito eh. Alam mo kung gaano kahalaga ang mga bagay na pinaghihirapan mo ngayon. Itong parang sobrang pagod, wala nang tulog, sobrang pag-iisip, nakakita ko na sa mo na masakit na ang batok, masakit ang likod. I don't know why, pero masakit ang balakang. Sobrang hirap at pagod ng ginagawa mo na ito just to make the outcome at makaalis na at makalipad na at makakuha na ng makapunta na sa lugar o panahon sa buhay mo na magaan ang buhay. Ano? Pero nakikita ko dito na sabi sa yung spirit guides mo, para hindi mo daw maramdaman yung pagsuko, Kailangan mo mahanap kung gaano mo vina-value itong pinaghihirapan mo. Gaano ba ito kaimportante sa'yo at sa family mo? Kapag yun nasagot mo, talagang hindi ka susuko. Pag yun nalaman mo na, ito bang pinaghihirapan ko, importante pa ba to sa akin? And am I wasting my time and effort and energy for something that is not valuable? Kaya rin si Queen of Pentacles eh. Siya yung nagrepresenta ng value o halaga or worth ng isang endeavor, ng isang bagay. So, tinatanong ka ng spirit guides mo, gaano ba ito kahalaga? Kung mahalaga ba ito, ipaglaban mo pa, ilaban mo, at sumugod ka pa kahit gaano kahirap. Okay, Cancer? In the area of what's affecting your current energy, you have the Seven of Swords. Diskarte. This time around, gusto mong dumiskarte sa buhay. Gusto mo nang umabante, kaya handa kang mag-take risk. Handa kang pumunta sa mga lugar o pumunta sa mga sitwasyon o oportunidad na kakaiba para sa'yo. Kahit hindi ka sure, kahit parang ang daming alinlangan, kahit parang ang dami mong maaaring isakripisyo at I don't know why, pero merong question mark eh. May ganun sa isip mo this time na, mag-work kaya to? Papalarin kaya ako doon? Magtatagal kaya ako doon? Magagawa ko kaya to successfully? Maraming ganong question mark eh. Pero dahil kailangan mo ng diskarte this time, kailangan mo nang mag-isip ng paraan kung paano kikita pa siguro. Ano? Kaya ikaw, you take the risk. You're taking the plunge. Tatalon ka sa bangin na ito because you know, ito lang ang tanging paraan para magbago ang buhay mo at pumunta ka na sa tamang direksyon. That's why you made a choice. You made a decision. At ito yung nag-uugat sa iyong pagmamahal sa iyong pamilya at sa iyong sarili at sa iyong future. The Seven of Swords being clarified by the Death card. Yes. Gusto mong magdiskarte sa buhay because you want to change your life. Pagod ka na doon sa mga nakagawian. Pagod ka na sa paulit-ulit na dapa, paulit-ulit na utang, paulit-ulit na mga bagay na bakit parang hindi ako makabangon. Bakit hindi magbago yung buhay namin for the better, and you want that change. Ngayon din, nagbago din yung isip mo sa isang bagay. That's what I'm hearing. Kung dati parang iniiwasan mo yung ganitong trabaho o iniiwasan mo itong opportunity na to kasi feeling mo hindi yan para sa akin. Pero ngayon dahil ang dami mong pangangailangan, ang dami mong mga burdens in life, kaya parang nagbago din yung isip mo, parang, okay, sige, tanggapin ko na kaya yung trabaho na yun. Ilaban ko kaya yun, baka pwede yun sa akin. Baka ito na yung chance ko na mabago yung life namin. Ganyan. So in the area of your near future, ito naman ang maganda, Cancer. Gusto ko ngayon huminga ka na maluwag. <sighs> Kasi the Empress card is a card of giving birth to your blessings. Si Empress card, hawak-hawak niya to scepter na to at isang kumpas lang niya. Isang kumpas lang ni Empress card, lalabas yung mga bagay na gusto niya. Tingnan mo yung paligid niya, napakayabong, lahat ng halaman ay lush, overflowing ang water because she's the Empress. Everything she creates manifests, ganyan. So ikaw, nakikita ko dito itong pinaghirapan mo at sinugal mo na bagay, you took the risk, ayan na, magbubunga na siya ng maganda.
I don't know why I'm <laughs> dancing here and sobrang elated ako kasi naramdaman ko yung pagod mo dito oh, sa mga nauna. Yung parang takot sa pagsubok sa bago. Yung parang, sige, ilalaban ko to. Come what may, nasugod ako. Pero nakita ko dito, ang ganda ng future, Cancer. You will giving birth to the product ng iyong pinaghirapan. Because the Empress card po kasi ay parang buntis siya eh. So, siya yung nanganganak, pwede ring literal na pwedeng meron sa inyo ay magbubuntis na in the near future. Congratulations. Pero siya din ay isang card of giving birth to the future and the product na talagang minimithi mo. So now, sa dami ng pinaghirapan at sinugal mo, ayan na. Yung reward nandito na. So congratulations, abangan mo yan kasi yung pagsugal mo sa isang bagay, magkakaroon niya ng magandang bunga, okay? The Empress cards being clarified by the Page of Wands. Yes, celebrating things. Itong darating na opportunity na to, talagang matutuwa ka, yayakapin mo to, parang jumping for joy, elated ka na parang, yes, Lord, thank you. Salamat pala sinugal ko yun. Salamat pala nilaban ko. Salamat pala binigyan ko yung sarili ko na pagkakataon na maging matapang. Sorry kung naririnig niyo yung nag-aaway na pusa sa labas. I don't know why. Maybe that is a confirmation of your inner conflicts, your inner fighting for yourself sa isip at puso na parang ilalaban ko ba? Wag na. Ibang trabaho na lang, wag na. Sige, go. Why not? So this is like a confirmation telling you na, huy, take the risk, take the plunge, go, fight, sumugod ka, umalis ka sa comfort zone mo, lumaban ka sa buhay because the good news will come to you in the near future. Congratulations. Grabe naman yung mga pusa sa labas. Your challenge this week, Cancer, you have the Hermit card. Challenge mo ngayon this time, yung parang isolation, yung parang sinasarili mo lang yung problema, sinasarili mo lang yung mga bagay na kinikimkim mo. Ang dami mong problema rito with the Ten of Wands, marami kang dinidibdib daw, marami ka rin mga sinasalong mga responsibility and tasks sa family mo. And talagang pagod na pagod ka na with the Nine of Wands. So nakikita ko sa iyo yung parang sobrang kayod, sobrang responsibility, breadwinner ka siguro ng pamilya mo, o ikaw ang parents, o ikaw ang main source ng income for your family. And ang dami-dami mong ginagawa. Ang dami-dami mong pinagsasabay ng mga responsibilidad. And I'm feeling na sinasarili mo lang ang lahat. Wala kang sinasabihan because I'm seeing and I'm really, really feeling that you are afraid of looking so vulnerable na parang ayaw mo lumabas na mahina ka because buong buhay mo nakaasa sila sa'yo at maraming tao sa paligid mo ang nakikita ka bilang isang matapang at matibay na tao. And you don't want also na makaabala ng iba, kaya siguro ayaw mo rin ikwento sa iba yung mga problema mo, ayaw mo rin sabihin sa kanila yung mga nararamdaman mo. Pero this time around, Cancer, I'm telling you bilang sa challenge ito sa'yo, na parang kailangan mo doon lumabas naman. Kailangan mong maghanap ng taong pinagkakatiwalaan mo na pwede mong sabihan ng mga hinaing mo, yung mga nararamdaman mo. Hindi para para magreklamo, hindi para magalit o manumbat, pero para magkaroon ng isang tao na mahihingahan mo, masasabihan mo ng nilalaman mo na hindi ka i-judge ha. So make sure that you find a person that truly, truly loves you unconditionally without judgment. Someone that will just listen to you, hug you, and appreciate you and understands you, ganyan. So, kailangan mo yun para, I don't know why, pero ngayon parang pinili mo kasi na mag-solo muna. O, I'm feeling you, parang single parent ka ba, Cancer? Ito mga nanonood sa inyo, single parent ka ba? Because I'm getting that energy na parang ikaw lang mag-isa ang bumubuhay, ikaw lang mag-isa ang gumagawa. And then, may times that you feel lonely, may times that you feel so alone na parang wala akong katuwang, walang tumutulong sa akin na gawin yung mga responsibility na ito. Kaya parang ikaw, just taking it all in sa sarili mo na sa sobrang tagal, parang nakasanayan mo na rin. And you are searching pa rin for a partner or you're searching pa rin para sa future. Yung parang katuparan ng mga dasal mo na parang please kunin ko na, makuha ko na yung para sa akin para matigil na tong lahat ng challenges sa life ko at makamove forward na ako. I want to be happy. Sino bang hindi, di ba? You want to be happy with someone else, with a company of other people. Pero ngayon, I'm feeling the loneliness. Yung pag-iisa, yung lungkot sa'yo, Cancer. Ano? The Hermit cards being clarified by the Nine of Cups. Yes. Ngayon, ang challenge, ay pag lumabas po si Nine of Cups sa aking reading, <laughs> bigla ko nakalimutan. Ang practice ko kapag lumabas si Nine of Cups, this is a time for you to make a wish. Kasi si Nine of Cups is a wish fulfillment card. So sinasabi dito na ngayon ang time para sa'yo na magdasal, mag-wish, pumikit ka muna, idasal mo yung mga wishes mo, be concise, be precise, be specific, at naririnig ka ng iyong spirit guides. Kaya idasal mo na yan ngayon, pwede mo i-pause ang video, okay? Because andito sa Nine of Cups, a wish fulfillment card. So sa area ng yung challenge ngayon, nakikita ko na sinasabi dito na in your pursuit of the fulfillment, para ang tagal mong hinahanap ito, kinikimkim, and you don't seem to find your purpose, you don't seem to find kung paano, parang yung path, parang para saan pa ba lahat ng ito? Pagod na pagod na ako, hindi na ako maligaya, sobrang hirap, sobrang pagod, sobrang pagkatyaga, wala nakaka-appreciate, and hindi ko nakikita kung hanggang kailan ko ba ito kayang gawin. That's what I'm feeling. Kaya ikaw, sobrang lonely mo, you're so alone. Eh, ang hinahanap mo lang naman yung fulfillment, makabili ng ganito, makapag-provide ng ganyan, makahanap ng ganito. Yun lang naman ang gusto ko. Pero ba't God, ang hirap habulin, ang hirap hanapin? Ano? Nakikita mo rin yung ibang tao na parang sila, buti pa sila, ang bilis-bilis nila nakakuha yung love life nila, ang bilis-bilis nila nakahanap ng magandang trabaho, nakaipon sila. Pero bakit ako, kayod ako ng kayod, pero I can't seem to find the fulfillment na hinahanap ko? Ano?
So, ganyan ang hiwaga din ng buhay. Kaya ikaw, handa ka talagang sumugod at lumaban at pumunta in things that are new just to take a risk and find new place, new opportunity para sa'yo. Okay? In the area of your fortune, you have the Six of Cups. I'm seeing here na someone will go to you this time, Cancer, and offering you a gift. Pwedeng ito ay monetary gift, pera, o kaya anything. Pwedeng tulong din for ay advice, o kaya a company, kwentuhan kayo, offering you of entertainment, offering you of comfort. Parang someone will go to you. Ito yung taong kilala mo ito ha, Cancer. Ha? Kilala mo itong tao na to because it is a card of like people that you know from the past hanggang present. And they're offering you their love. Pwedeng someone will come to you then na magugulat ka, rekindling from a past lover. And ikaw naman nag-iisip ka, should I accept it or not? So ikaw, andito ka sa point all about love and security and finding that comfort from other people. Kung ikaw ay nagsosolo ngayon na challenge mo, I'm seeing someone will come to you and parang tear down that wall sa paligid mo na parang, uy, Cancer, kausapin kita, kamusta ka na, ganyan. So, pwede ditong reunion and I'm seeing also reconciliation. Para may pagbabati. May nakaaway ka ba recently, Cancer? So, parang ngayon meron na kayong negotiation and reconciliation din. So, the Six of Cups being clarified by the Magician. Ooh, this gift will give you like a new mindset para magbabago yung isip mo sa isang bagay na parang feeling of nostalgia, na parang ang dami ko na palang pinagdaanan. Tapos itong taong darating sa'yo parang will give you the gift of comfort. Pwedeng past lover or a best friend o kapatid o magulang. Parang a simple talk. Parang itong bonding time with the people na so important sa'yo. And yung magbabago dun yung iyong perspektibo with the Magician here na parang, oo nga no, aalis na ako. Oo nga, gagawin ko to, ilalaban ko tong pangarap ko, susugal ako sa isang bagong bagay na hindi ko pa nagagawa before, pero takot na takot ka at kinakabahan ka. Pero dahil sa comfort na ito at saka the bonding time with the people that you love, magkakaroon ka ng bagong-bagong appreciation sa journey mo. And parang this time, biglang lalakas yung energy mo, lalakas yung motivation mo to fight, and you will get what you're trying to manifest this time. So congratulations, Cancer. In the area of your divine advice, you have the Hanged Man. Paalala sa'yo ng spirit guides sa'yo na kapag may mga bagay kang hindi naiintindihan, wag na wag ka daw munang aaksyon o magsasalita o magre-react. Very specific yan, ano, Cancer. Parang sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na tignan mo muna yung isang sitwasyon sa ibang perspektibo, especially katulad ni Hanged Man. Tignan mo muna sa ibang perspective. Busisiin mo muna bago ka mag-react, bago ka kumilos, at bago ka magsalita. Para din daw sa'yo yan. That's what I mean. Para sa'yo rin yan, Cancer. Siguro iniiwasan din ng spirit guides mo na mapahamak ka in the near future o magkaroon ka ng kaaway o conflict with someone else. Kaya pinapaalala niya sa'yo na, oh, kapag may dumating na bagay na hindi mo naiintindihan o parang nairita ka bigla, huwag ka munang kikilos o magkasalita. Intindihin mo daw muna, okay? The Hanged Man's being clarified by The Moon card, <laughs> yes, correct. Mga bagay na hindi mo naiintindihan, yung mga things that are hidden to you, things that are so confusing o walang sagot, o walang puro tanong, puro tanong, pero parang hindi mo naunawaan. And then mag-uugat ito sa parang conflict with other people, para maiirita ka, magagalit ka. So sinasabihan ka ng spirit guides mo na, oh, stop ka muna, pag-isipan mo muna, huwag ka muna maiimik, and think things on a different perspective. Baka naman iba lang pagkakaunawa mo, baka naman iba lang ang pagkakasabi sa'yo at iba ang meaning niya. And doon mo daw itry mo nang isipin mabuti bago ka kumilos. Okay, Cancer, napaka-specific ng payo sa'yo ng ano mo, spirit guides mo. Baka iniiwasan talaga niya na mapahamak ka with someone else, okay? Ang yung outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from the divine. Unang-una, wow, 888. You are abundant. As you focus on all the wonderful things that surround you, you're clearing the path for more positive energy to flow into all areas of your life and creating a place for abundance. I am abundant. I-comment mo yan sa baba, I am abundant. At makukuha mo yung frequency at energy ng mga bagay na gusto mo makamit this time. Cancer, I am abundant, 888. Wow. Ito ang area na kailangan pag-focus on this whole week. Cancer, you have service. I feel good when I can help others. Especially here, like I've said kanina, parang breadwinner ka o single parents ka o ikaw yung main source of income ng family. Kaya parang ang dami mong gustong subukan, susugal ka talaga for your future. So tugmang-tugma itong service. Nilalaan mo ang lahat para sa ibang tao. You're giving your all for other people. And very, very noble yan. I-take ko tong opportunity na to para palakpakan ka, Cancer, because hindi lahat ng family member at tao ay handang ibigay ang lahat for other people's happiness. Kahit na ikaw takot ka o kinakabahan ka o nangangamba ka o pagod na pagod ka na, pero nilalaban mo because you believe that whatever you're doing is for your person or for your family's future. So congratulations. Ang iyong outcome na napakaganda, you have the Four of Cups. This time around, sa iyong outcome, sinasabi dito na may mga bagay kang hindi pa na-appreciate. May mga bagay kang pilit hinahanap pa. Siyempre tayo mga tao, normal naman sa atin yan na meron tayong pinopursue na higher goal, pinopursue something that are missing in our lives. And may nabasa ko kanina, parang in the pursuit of finding the things that you want in life, don't forget the things that you already have. Nabasa ko lang kanina sa Instagram. Parang o nga no, sa paghahanap natin ng mga bagay na wala tayo, sana mapanatili nating maalala yung mga bagay na meron tayo ngayon, na dati rin nating hiniling sa Diyos. 5 years ago, 2 years ago, may mga bagay kang hiniling na meron ka ngayon. Hindi mo lang na-appreciate because you're so focused on the bigger goals or sa mga bagay na wala. So katulad ni Four of Cups, parang ayaw na niya na itong tatlong cups na to, sawa na siya, pagod na siya, disappointed siya, at may hinahanap siyang fourth cup.
And God loves grateful people, appreciative people. Kung ano yung binibigay niya sa'yo, maliit man o malaki, kapag nakita niya na appreciate mo yon, mas lalo niyang dadagdagan yung mga bagay na yon. So, i-embody mo yung appreciation and gratefulness this time. So, Four of Cups being clarified by the Hermit card. Yes, I'm hearing talaga dito, Cancer, you're on the pursuit of your life goals. Hermit card, marami na siyang sinesearch. Katulad dito sa challenge po ay outcome mo din. So, may mga bagay kang hinahanap. And I'm seeing here, yung hinahanap mo sa challenge ay makukuha mo na sa outcome. Outcome mo, yung Four of Cups, yung bagay na missing na hinahanap mo, ito na yon, the Hermit. In search siya with a light. Ay, yung light na hawak niya, yun yung bagay na hinahanap niya. So, abangan mo sa pagkatapos ng linggong ito, makukuha mo yung hinahanap mo. Whether lover, darating bigla yan sa'yo, or a job offer, bigla-bigla naghahanap ka ng trabaho and then boom, bigla may mag-aalok sa'yo na, uy, di ba graduate ka ng tourism? Ay, pwede ka dun, oh, pwede ka mag-apply dun, ganyan. So, bigla-bigla may lalabas sa'yo na katuparan ng mga bagay na hinahanap mo. So, watch out for that, Cancer. So, this is really a very, very adventurous and risky and finding for the truth and going to the life na talagang parang feeling mo at alam mo na para sa'yo and you are ready to fight for it. Alam ko handang-handa ka na, Cancer. Paalala ko lang sa'yo, you will get it. What's missing, it's here. Hawak-hawak ni Hermit at makukuha mo siya. Ilaban mo pa, huwag ka mapagod at lagi mo alalahanin kung para saan, para kanino tong ginagawa mo. Kung worth it pa ba to at paano mo siya vina-value. And always, always think first before you take an action, okay? And abundant ang buhay mo. You have abundance here and your service will give you rewards in the near future. Okay, Cancer? Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, that is your April 28 to May 4. Hopefully kayo po ay merong napulot na guidance and advice and path for your near future. So thank you again for watching. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.